Game na, Mick.
Sige, ayun. Hello, Komiks People. Uh, dito kami ngayon sa Seven Lakes at uh, kasama ko ngayon si Utes. Uh, tatanong tayo ng questions about comics, yung kanyang bagong work ngayon.
Hi.
Uh, yun.
Mhm.
Pwede mo ba kaming bigyan ng brief uh, context about yun sa bagong labas na...
Ah, okay, sige. Ang bagong, ah, well, ito, ah, fresh release from ngayon lang sa Seven Lakes, Unlovely Days yung title niya.
Mm.
Ito. Um, ah, medyo may pagka-sequel siya dun sa dati kong, wala lang kasi akong copy ngayon, sa previous comic pa. So, pero we wrote in in a way na hindi siya masyadong nakakabit masyado sa story.
Mm-hmm.
So, nag-standalone pa rin siya. It could work as standalone comic. Tapos, this time, ang pinaka-major change, pakita ko lang sa inyo ay I had people to help me.
Mm-hmm. Ayun.
Shout out kay Jujo, kay Boss Gio, saka syempre sa akin. <laughs> So, uh, three-way ano siya, uh, three-way collaboration. Si Jujo, um, siya yung katulong ko magsulat ng story while si, uh, si Boss G, si Gio ay katulong ko sa pag-line art. Siya, ako yung nag-pencils, tapos siya yung nag-line.
Mm.
So yun, si, si Denise tsaka si Diane pa rin yung characters. Continu- continuation lang sila nung relationship nila.
Okay. So paano ba yung naging creative process nyo rito? Pa how how did the story develop into uh, yung, yung yung what it is today? I mean, yung yung buong book.
Hmm.
Paano siya niya conceptualize? Paano yung naging uh, brainstorming niyo to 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 build yung ano, yung buong story?
Ah, okay. So, uh, initially, uh, yun nga, tulad na nasabi ko kanina, may, may, pa, may pagka-sequel-ish siya dun sa Paglipas. So, originally, si Denise at Diane ay, uh, characters na binuo ko from my own, you know, imagination, from my own story.
Mm-hmm.
Tapos, um, I, I wanted na ituloy yung story, kaso nga lang may, uh, syempre, uh, nagpumasok tayo sa realm ng L G B T Q, ng B L.
Mm-hmm.
So, and I, I, uh, I needed some help. That's why I contacted Julia para alam ko rin yung perspective ng, hindi ko kasi alam yung dynamics nun.
Yeah.
So, ayoko naman makialam nun.
Mm-hmm.
<laughs> So, yun, doon, doon nagsimula yung story. Tapos, actually, uh, more than dun sa, sa fact na L G B T Q siya, ang mas finocus namin talaga ay yung work and relationship balance.
Mm-hmm. Yeah.
So, si Diana ay isang workaholic creative director sa isang fictional creative agency, while si Denise naman ay isang aspiring actress.
Wow.
So, mas finocus namin si Gio, uh, kaya ko siya sinali bilang artist kasi gusto ko siyang matrain din as a new gener- new blood of uh, comic creators. Hopefully. So, yun.
Mm.
So, ah, sige, ah, speaking of ano naman, ano yung mga naging influences nyo collectively nung ginawa nyo yung ano? Kasi for sure, di ba, may iba't ibang atake rin kayo on how you can, how you, I mean, come up yung sa actual comics.
Mm.
Pero ano yung collective na inspiration or parang ah, reference or any any type of parang, ayun nga, reference to ano, para mabuo yung buong ah, comics nyo?
Okay. Yung, um, yung character naman ni Denise at Diane, ma-, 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 medyo na-establish ko na siya even before.
Mm.
Pero since nasa pare-pareho kaming ng work, ah, yun nga pala, side note lang, workmates ko both si Jujo at si Gio. Nag, nagtatrabaho kami sa Blink Creative Studio.
Mm.
Um, so may, may alam na kami pagdating sa, ah, creative agencies kung paano yung work nila.
Ah, okay.
So at least yung part na yun dun sa story, madali na namin na-polish.
Mm.
So alam na namin yung mga trabaho ng bawat isa.
Mm.
Then pagdating naman dun sa, sa art style, ah, if matatanong nyo ko about that, ah, sinundan pa rin namin as much as possible yung style ko na na-establish ko na, ah, years before.
Mm.
Tapos, um, yung kay Gio naman na part, siya yung nag-line. Um, yun yung, ah, interesting part kasi si Gio ay isang, ah, portrait artist na ngayon lang siya pumasok sa pagko-comics.
Oh.
Kaya, yun. So, I think yun yung nakaka-excite kung paano yung mafe-feel ng audience na, at saka, hindi ko naman sinasabing madami ng audience. Yung, yung, yung pagkabagong atake na ginawa namin dun sa art style ng, ng Unlovely Days.
Ayun, so yung na-mention mo na portrait artist siya. So parang, meron bang parang challenges with it?
Mm.
Na parang, ayun nga, nagkaroon ba kayo ng parang konting argument or parang, alam mo yun, parang maano yung, or paano mo siya na-convince to do a, a comics?
Mm.
Kasi medyo malayo yung, ano yun, hindi naman siya totally malayo, uh, illustration pa rin, pero more on illustration, ano, ano siya, no?
Oo.
Parang portrait nga.
Yung real life.
So paano siya nag, paano, paano mo siya na encourage to, ano, to, kumbaga para magawa ng comics na medyo different nga with, with portrait?
Mm. Mm. Si Gio naman ay, ah, si Gio, although portrait artist siya initially, and tattoo artist nga pala, maano ko lang, hindi ba tayo nakaabala?
<laughs> Okay lang yan.
<laughs> Okay lang. Yun, ah, si Gio, yun, yun ang, ang naging, actually yun, na-mention mo yung, ah, parang, hindi naman kami napunta sa argument, pero ang pinaka-struggle namin ay, since ako, ma, yung style ko talaga, ah, medyo pang comics na, hindi siya super duper realistic.
Mm. Mm.
Um, yung linya, ah, specifically kung magte-technicals tayo, yung line art niya, medyo manipis. Kasi I don't know kung baka ganun talaga pag portrait, kasi since, um, magde-direct na kulay sila, I guess, or dadaanin nila sa shading.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Yun, yun yung, eh, sa akin, ah, personally, yung Ah, alam ko na kasi yung itsura ng drawing pag na-print eh. So alam kong pag ninipisan mo yan, pero in the end, um, satisfied naman ako dun sa nangyari.
Mm. Yeah, yeah.
Wala namang major arguments na hindi kami nag-agree talaga. We had to work around dun sa kung paano, kung paano namin itatransform yung art style na para mag-fit sa skill naming dalawa.
Mm, yeah, kasi pansin ko rin yung yung the way he illustrates yung ah, characters, parang makikita mo yung ano talaga niya eh.
Mm.
Yung kung ano talaga yung strengths niya, di ba? Parang gano'n.
Mm, mm.
So, ayun, sige, to ano lang din, ano yung message, ano mo na lang sa sa community din, ano yung ah, masasabi mo and pa, ah, ano yung hino-hope mo with ano, sa, I mean, being a comics creator na, ano yung mga looking forward ka din?
Mm. Ah, ako, ah, excited ako na makabalik ag- after pandemic kasi ngayon na lang ulit ako nakapag-con.
Yeah.
So, hopefully may mga ganito pang, I, I'm sure naman hindi naman agad-agad ah, lolobo, pero sana dumami pa tayo na comics creator. Yan, yung mga bago, excited ako, may nakikita akong mga bagong muka. So yun, ah, salamat din sa Seven Lakes for inviting me here. Kev, shout out. Yun lang. Good.
So, thank you, Komiks People. Ito, ah, dito lang dito lang muli at paalam.
Thank you, Comics.